Ayan guys, isa ito sa pinaka-paborito ko at na-miss ko dito sa Pilipinas, ang barbecue. Sobrang excited niya itong pamangkin ko kasi paborito din niya ito.
Tawag ka tita, oh.
Tia!
Tawag ka tita, oh. Hi.
Hi! Say hi! So yan guys, may mga cargo ba ito? Ito siya dugo. Ito siya ulo ng manok. Ayan, tinai. Uh, batikulan gizzard. Pork.
Buntis pa naman.
At parang pork. Ayan. So yan. At ito yung sausawan at grabe, sobrang sarap nitong sausawan guys. Nakakamiss talaga kapag nasa abroad, mamiss natin talaga itong mga barbecue dito sa Pilipinas. At ayan, tingnan ko nga kasi sobrang bango talaga kahit nakatayo lang kami sa gilid, sobrang bango ng barbecue. At salamat naman itong bunso kong kapatid at binidyohan pala ako. Suportado talaga niya ako guys. Alam kasi niya na excited na ako kasi first time ko pang kumain ng barbecue pagka uwi ko guys. Kaya ayan, binidyohan pala niya ako. Sabi nga niya sa akin ay hindi na daw sana kami bibili ng barbecue kasi nakabili na kami ng shawarma at marami pang iba yung binili namin kasi paborito din niya yung shawarma. Pero sabi ko ay paborito ko itong barbecue kaya bili tayo ng ganito. Ito yung ulamin ko. As in guys, kapag O F W kayo, mamiss talaga ninyo ang ganitong klaseng barbecue. May barbecue naman doon sa mga, lalo na sa Middle East, marami mang mga barbecue pero iba yung lasa guys. Iba talaga kapag dito sa Pilipinas ang barbecue. As in, katakam-takam talaga, nakakamiss. At sobrang sarap talaga guys. Sa amoy pa lang, grabe na excited na ako. Takam na takam ako. Tingnan nyo naman yung mukha ko. Gusto ko nang kainin kahit hindi pa luto. <laughs> Char. Nandito na kami sa bahay at tapos na rin kaming kumain at ngayon ay maglalaro na itong bata namin na cute.
Ano yan, Tia? Ano yan? Love you.
Sobrang saya niya kapag kalaro niya papa niya.
Napaano ang Tia?
Na paano yan? Na paano ka?
Oo, oh, what happened?
Ha?
It's a prank!
Nahadlok.
<laughs>
Eh, dance, dabi, dance.
Aram sam sam, aram sam sam, gooey gooey. Go, okay lang yan, okay lang yan. Aram sam sam, aram sam sam, gooey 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 gooey, ram sam sam, graphic, graphic, gooey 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 gooey, ram sam sam. Ay, otro pa? The wheels on the bus. Sige.
Good mood lagi kay ni Sharon.
Tayo, tayo. The wheels on the bus go round and round, round and round.
Bibo mong guna kayo, wala lay sakit. Naay sakit.
Pu, mapuno po daw alam-alam.